Magandang araw sa lahat. O, dito naman tayo ulit habang nagpapatrolya. O, iikot ito sa aming mga baybayin na napakaganda. Dumating tayo sa punto dito na <clears throat> na-realize ko habang naglalakad na ang mundo talaga ngayon ay pabagsak ng pabagsak. Ang morality natin ay pasama ng pasama. Bagsak na bagsak ang morality, in which makikita natin, quoted ko yung salita ni Pastor Bong Saking nun. Sa ano, sinabi niya na kapag bumagsak ang morality, babagsak din ang civilization. So makikita natin ngayon, hindi na maintindihan kung ano nangyari sa mundo. Malapit na talagang bumalik si Lord. Mga kasama, tingnan nyo ang kalikasan. Ang ganda, di ba? Pero lahat yan, makikita mo, sisirain yan. Darating ng panahon, papalitan to ng bagong langit at bagong lupa. Although sa ating buhay, akala kasi natin, karamihan, na iniisip natin na parang walang hangganan na ba? Na kapag dito tayo sa mundo, parang forever na tayo dito. Minsan iniisip ng iba. Kaya karamihan gahaman sa salapi. Or minsan naman iniisip ng iba na habang may buhay pa, magpakasaya, magpakasasa, gawin ang gustong gawin sa buhay. Pero nakalimutan na pagdating ng panahon, sisingilin tayo ng Diyos at huhusgahan tayo ayon sa ating nagawa. Yes, mga kasama, ayon sa ating mga nagawa. Although hindi man ito ang pinakabasis para sa ating kaligtasan dahil naligtas tayo by faith, pero dapat tayong gumawa ng tama at wasto dahil tayo ay iniligtas niya. We are saved through grace by Christ Jesus. Niligtas tayo sa pamamagitan ng grasya niya, sa pamamagitan ng habag na regalo niya sa atin, kaya papalapit ng Pasko. Ito ay isang celebration na minsan nakalimutan ng iba, bagkus ang inuna nila ay ang pagparte-parte, ang pag-iinom, ang paglalasing, ang pagpapakasaya. Ay nakalimutan ng pinaka-essence ng Pasko. Ang pinaka-essence nito, ito ay ang pagpaalala, ang reminder sa atin na may isang Diyos na nagkatawang tao para iligtas ikaw at ako. So ngayong araw na ito, darating ang panahon dyan sa nakasulat dyan sa Revelation, lahat ng mga masasama, adulterers, nasa Revelation 21 yan, kung hindi ako nagkamali. Adulterers, ano yung adulterers? Yung may asawa na, humana pa sa iba. Yung mga may syota na, fornicators naman yon. May syota na, naghahanap pa ng iba at nagipagtalik sa hindi pa dapat na oras. Mga salamangkero. Ano yung salamangkero? Magician. Yan sa Bible eh. Ano pa? Nagsimba ng Diyos-Diyosan.
Murderers! Ang Diyos-Diyosan, mga kasama, hindi lang yun sa pagsamba sa pamamagitan ng mga larawan, kundi pati sa buhay mo, kung ito ay yung naging priority na. For example, naging priority minsan natin ang cellphone or ang social media, napalitan na ng glory ni God dahil sa social media, eh, yun, Diyos-Diyosan din yun. Kasama natin ang lahat dito sa mundo na magugunaw. Tutunawin to ang lahat. Papalitan ng bagong langit at bagong lupa. At ang tanong, saan ba tayo papunta? Hindi pa huli ang lahat, mga kasama. Dumaranas ka man ng problema ngayon, parte yan ng pag-nurture sa atin ng Panginoon. Bagkus ang mga situation at mga circumstances ay paraan yan ng Diyos para maalala natin siya. Pero minsan sinisisi pa natin ang Diyos kahit ito ang kadahilanan, ay tayo lang din ang may dahilan kung bakit tayo humantong sa ganito. Kasi sa pinili nating desisyon, we can choose whatever we want, but we can never choose our consequences. Tandaan natin yan. Kaya natin gawin ang lahat ng gusto natin, magpakasasa tayo, pero pagdating ng panahon, sisingilin talaga tayo dahil may consequences yan. At hopefully, darating ang panahon, sama-sama tayo sa langit. Hindi mahalaga kung ano ang posisyon mo. Hindi mahalaga kung anong narating natin sa buhay. Hindi mahalaga kung gaano kakayaman. Hindi mahalaga kung gaano kakilala. Hindi mahalaga kung ano ang achievement mo sa buhay. Ang mahalaga, may relasyon ba tayo sa Diyos? It's matter how religious you are. Kahit gaano ka pa karelihiyoso sa buhay, kung wala ka namang relasyon sa Diyos, useless ang lahat. Bagkus, maisip mo lang, nagpapagod ka lang. Nagpapagod lang tayo. Pagawa ang hingin natin ay ang habag ng Diyos. Pagkat sa Diyos lang talaga siya lang talaga ang may author sa lahat. Kung kahabagan ta niya, kung kahabagan niya tayo talaga. Yung habag ng Diyos, grabe, grabe ang binigay niya. Nag-iisa niyang anak, binigay para sa atin. Or minsan nakalimutan natin, take for granted ba natin. So, sa araw na ito, mag-ingat kayo. At mga Christian, patuloy tayo sa pagpagamit ng Panginoon. God bless! At go tayo para kay Lord.